So ayun guys, no, bali wala nang masyadong pasakalye, wala nang intro-intro, doon na agad tayo sa tutorial. Bali paano mo mare-register yung Gomo SIM mo? Paano mo ba siya ma-activate? Ayan, una, kailangan mong i-download yung Gomo app sa Play Store. Libre lang naman siya. Pangalawa, dapat meron kang valid ID kasi kailangan yun kapag re-register mo na yung SIM gamit ang app. Ayan, tapos kailangan dapat meron kang email. Dapat naka-insert na yung Gomo SIM mo sa cellphone mo kapag ka magre-register ka. Bali, yung registration process, tapos para ma-activate yung Gomo SIM mo, gagawin natin yan sa Gomo app. So, kailangan mong i-download yung Gomo app. Ngayon, yung proseso ng pag-register, no, at pag-activate ng Gomo SIM, ganito. So, yun guys, no, bali kapag ka nakapag-download na kayo ng Gomo app, ayan, bali i-open nyo lang siya. Ayan. Ngayon, kapag ka in-open nyo siya, ganito yung lalabas, no. Kiklik nyo lang yung Activate Your SIM sa baba. Ngayon, kapag ka na-click nyo na yung Activate Your SIM sa baba, ito ngayon yung lalabas. Make sure to insert your new SIM into your phone in order to proceed. So, kailangan naka-insert yung Gomo SIM mo sa cellphone mo para makapag-register ka at para ma-activate mo yung Gomo SIM mo sa app ng Gomo. So, kiklik mo lang yung Got It. Pag click mo yung Got It, ito na ngayon yung lalabas. Enter your Gomo number to activate your account. So, sa part ng mobile number, dyan mo ilalagay yung Gomo number mo. Kapag ka nalagay mo na, pwede mo na i-click yung next sa baba. Kapag click mo na yung next sa baba, ito na ngayon yung lalabas. OTP verification. So, si Gomo, magsasend ng OTP sa Gomo number mo. Ayan, tapos yung OTP na yon, ilalagay mo lang sa mga box na yan. Ayan, bali ganyan yung example ng Gomo message na na-receive ko. Ayan, bali yan yung one-time PIN na na-receive ko. Ngayon kapag ka nalagay mo na yung OTP, ito na ngayon yung lalabas. SIM registration FAQs. Ayan, pwede mong basahin. Ayan, kapag ka okay ka na dyan, pwede mo na i-click yung next sa baba. Pagka-click mo yung next sa baba, ito na ngayon yung lalabas. Create an account. Step 1. Personal information. Bale sa step 1, dito mo ilalagay yung personal information mo. Ayan, dito mo ilalagay yung birthday, ayan, first name, middle name mo, last name, suffix, ayan, nickname, gender, email, tapos confirm email. Ayan, so kailangan meron kang email para makapag-create ka ng account at para ma-register mo yung Gomo SIM mo. Ayan. Tapos may part ng bandang baba ng personal information, may mababasa ka, set up a 6-digit PIN. Ayan, bale sa part na yan, dyan ka ngayon maglalagay ng 6-digit PIN na gagamitin mo kapag ka magla-login ka sa app ng Gomo. Ayan, so mahalaga yung PIN na yan kasi hindi ka makapag-login sa Gomo app kapag ka nakalimutan mo yan, no? Ayan, so kailangan tandaan nyo yan o isulat nyo Ayan, para hindi nyo makalimutan. Tapos sa baba nun, confirm your 6-digit PIN. Bali, uulitin nyo lang yung PIN na nilagay nyo dun sa una. Ayan, bali, ko-confirm nyo lang. Uulitin nyo lang. Kapag okay na kayo dyan, nalagay mo na yung personal details mo. Ayan, tapos nakapaglagay ka na ng 6-digit PIN. Ayan, pwede mo na ngayon i-click yung next sa baba. Ngayon, ang next naman is step 2, address. Dito mo ngayon ilalagay yung details ng address mo. Ayan, dito mo ilalagay yung unit number, house number, building name, street, village or subdivision, province, city, barangay. Ayan, bali yan yung mga details na kailangan mong lagyan. Kapag ka okay na dyan, pwede mo na i-click yung next sa baba. Ayan, bali ganyan yung example. Kapag ka meron ng details, pwede mo na ngayon click yung next sa baba. Pag click mo na yung next sa baba, ito na ngayon yung lalabas. So, kailangan meron kang valid ID na naka-prepare. Kasi kailangan yon dito sa part ng step 3. Kasi dito mo i-upload yung ID mo. Ayan. Kapag ka lumabas to, click mo lang yung Got It. Bali, ito na ngayon yung step 3, ID upload. Sa part ng country of nationality, naka-Philippines na siya. So kahit hindi mo na siya baguhin. Ayan. Sa may part ng registration type, kung ikaw yung may-ari ng SIM, ayan, ilalagay mo lang dyan, Filipino SIM owner. Ayan. Tapos nakalagay dyan na dapat 4 MB lang yung size ng picture na i-upload nyo. Pagka lumampas sa 4 MB, maaaring hindi ma-upload. So kailangan hanggang 4 MB lang yung file size ng picture nyo. Sa may part ng type of ID, dyan ka pipili kung ano bang ID yung gagamitin mo. Ayan. Sa may part ng ID number, ilalagay mo lang dyan yung number ng ID na ginamit mo. Tapos sa may part ng photo of your valid ID, dyan mo naman i-upload yung valid ID mo. I-click mo lang yung download logo sa gilid. Tapos sa may part ng selfie, ayan, sa may bandang baba, ayan, i-click mo lang yung selfie na logo. Tapos dyan ka magte-take ng selfie. Ngayon kapag ka nalagay mo na yung details, nalagay mo na yung type of ID, ID number, tapos nakapag-upload ka na ng valid ID, nakapag-selfie ka na, pwede mo na i-click yung next sa baba. Kapag ka na-click mo na yung next sa baba, ito naman yung lalabas. Step 4, review. Ayan, bale sa part na to, i-review mo lang or i-double check mo yung details kung tama ba. Ngayon kapag ka na-double check nyo na yung details, sa may part ng bandang baba, may makikita kayo dyang box. Ayan, so i-click nyo lang yun. Ayan, i-check nyo lang. Kapag ka na-check nyo na, pwede nyo na i-click yung submit sa baba. Ayan, kapag ka na-click nyo na yung submit sa baba, ito na ngayon yung lalabas. Registration complete. Ayan, bali meron ka na ring reference number. Pwede mo na ngayon i-click yung next sa baba. Ayan, bali kapag ka-click mo yung next sa baba, ito na ngayon yung lalabas. Email verification. So kailangan mo i-verify yung account mo sa email. So kailangan mo mag-login sa email para i-verify yung Gomo account mo. Pagkatapos noon, nakareceive na ako ng text message galing Gomo na you have successfully registered your SIM. Ibig sabihin, yung SIM card ko ay successfully registered na at activated na rin siya.
Bali, ganito yung example ng email na marireceive nyo galing Gomo. Ayan, para ma-verify nyo ngayon yung account nyo, kiklik nyo lang yung verify my email. I am legit. Ngayon, kapag click nyo yun, ito na ngayon yung lalabas. Email successfully verified. Ayan. So, pwede mo na nga i-click yung login sa baba. Pagka-click mo yung login sa baba, ito na ngayon yung lalabas. Ayan. So, ilalagay mo lang yung mobile number mo. Ayan. Tapos, yung 6-digit PIN. Ayan. Tapos, i-click mo na ngayon yung login. Ngayon, kapag click mo yung login, ito na ngayon yung lalabas. Pwede kang mag-enable biometrics, pero pwede mo namang i-skip muna yon. So, click mo lang yung skip. Bali ngayon, makikita mo na ngayon yung available na data na maaari mong gamitin na walang expiry. Ayan. Bali, meron kang 30GB na walang expiry na data na pwede mong gamitin. Ayan. Pwede mo rin yan i-convert sa text at call. So, ganoon lang kadali mag-register at mag-activate ng Gomo SIM card. So, tandaan nyo lang yung PIN na niregister nyo para makapag-login kayo sa Gomo app. So, yun guys, no, bali ganoon lang kadali mag-register at mag-activate ng Gomo SIM card gamit ang Gomo app. So, sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So, hanggang dito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.